Linisan mo kasi.
Ha?
Linisan mo kasi.
Bare.
Makato dito ko?
Tul.
Linisan mo akit. Eh, ang daming ano sa paligid mo.
Bilan. Karong motor.
Arara? Ay, gara-gara? Arara bata. Arara.
Hindi ko kaliwa.
Barin nyo na lang tsinelas nyo.
Kahit na, hindi.
Bale, bare, putol.
Kas, kas tumaas na. Eh! Uy, montage!
Anong mo ay ni oh.
Malamig na.
Yung anak-anak na ulo.
Ang ganda dito.
Yung anak na ulo.
<coughs>
Abal! Eh, eh. Hinahawakan ko lang.
Ang baba-baba. Hindi sila makakya. Ano yan?
Kasi ang later eh.
Ano yan?
Yung kanina pa kaya later.
Sino? Sino?
Bare at pataas. Tumat yan tadas si ate si.
Naman ah.
Sige, makalat kayo!
<laughs> Wala namang tao.
Linisan nyo!
Wala namang...
Sige, linisan natin. Linis! Linis pala.
Muntik ka na nahulog dun, boy. Buti naligtas ka ng ano.
Hangin.
Kamatayan.
Ilagay!
Ha?
Naang naman ako.
Baka, ganyan.
Awad nakaawak lang ang pala eh.
Sinong kayang ano?
Ah, putulin niyo yan!
Sinong, sinong kayang umakyat na bata dito? Tayo hindi ko abot to.
Yung.
Ay, abot ko nga kat. Kat mal maliit kasi yung ano, kahoy.
Ako, ako, ako.
Baka mahulog. Wag na, wag na, bal. Abutin ko na lang.
Eh, ano na oh.
Nang yan.
Ha?
Natasapakan ni Atot yun!
Ito?
Yung?
Chill ka lang, chill.
Atot!
Uy, may bunga pre, oh.
Naod. Hayaan mo na lang.
Uh-huh.
Hayaan mo na.
Ganyan.
Gusto mo kunin ko? Marami palang ano dito.
Uy, diretso ko dito sa kahoy.
Ma, ma marpak yan, boss.
Ah, try ka lang.
Try mo lang ha, wag mong diretsuhin.
Wala kami, wala kami kasalanan.
Tangina, ma ano pala to?
Saka matibay.
Mabis. Ha?
Matibay.
Eh, gago ka, boss.
Iyo, ah.
Tanggal yung ano?
Ah.
Yung.
Ito.
Oh, ganyan talaga yan.
Ganyan talaga yan.
Kala ko tanggal.
Yung pata. Ang may lumi.
Uy, shit.
Ay.
Di ka dito, pre.
Man, may, mani, lumi mga yan, oh.
Hindi nga. Uy, dapat zombie kayo.
Nga.
Ha?
Zombie dapat kayo.
Nga.
Ayun na, pre, oh. Gago, pre, oh.
Namin.
Tapos na ako.
May lumi, oh.
Rooftop ba? Rooftop.
Ah.
Para kayong ano, pre.
Ah. Ah, lumi.
Para kayong bata, pre.
Tubig daw tayo.
Ako?
Hindi, yan si Ato.
Tubig daw tayo.
Zombie, tao yung mga yan. Ginagawa yung zombie. Kupal talaga kayo.
Hmm.
Wait lang, lipat akong pistol. Pas mataas sana.
Atat! Ya.
Kit, hindi ko makita.
Grabe, tibay nito.
Baka kasi mahulog ng cellphone.
Kumakain? Baka mahulog tayo.
Kaya nga. Hindi yan, par. Ini, ina, inaalog lang nila.
Hehe, na.
Bababa muna ako, pre.
Try ko nga dyan sa ile.
Hindi, lang. Baba muna ako. Eski dyan, Tot. Pa pato yung tinanggal mo.
Ano?
Taas.
Uy, wag lang kayo umakyat, mga bata.
Ba.
Ako kaya ko.
Pana. Anya.
Isa, bal, alam mo pila kaya natin? Yung mayabang na bal.
Sino bang mayabang dyan?
Is, kaya niya daw.
Bakit? Mhm.
Mhm. Lumi ulit.
Ha, sige ah. Sige ah. Akitin mo.
Sing ulit.
Wala tayong kasalanan kung umakyat ka dyan.
Mal. Sing ulit. Sing ulit.
Reset. Yung pinakayaw ko.
Uh, dito ba yung sinasabi mo, le? Pa.
Aris!
Bigyan mo. May new spot na naman tayo.
Ay, dali bumaba.
May mali.
Mataas ba, le?
Ah, mababa. Kayang talunin, boss.
Oh.
Tingnan mo. Akit ako, akit ako ulit. Kasi, hawakan mo nga. Videoan mo.
Ay, mga.
Tingnan mo.
Nine ah.
Ha?
Ano ah. Yan ah.
Saan?
Yan nga sa akin ah. Ano ah.
Sige.
Yan, Jack!
Ay, ano. Hindi naman masaya.
Mapaptingan ka pala eh.
Ay, ay, ah.
Saan dito?
May tao.
Tao, wala sa ano.
Tao ka rin naman. Ano? Alisin mo yung bato, Es.
Alisin mo yung bato.
Alisin mo yung bato.
Alisin ko na, le.
Hindi.
Ha?
Nga.
Just alos normal.
Talon.
Ge?
Eh.
Oh.
Lang.
Dali-dali lang.
Nabidyohan ko kayong taklo, ah.
Ano nga
Videoan mo, ha?
Nabidyohan ko kayong taklo.
Bobo.
You know. Bakit binububuan mo ako?
Sabi niya ito. Si ano, atot kasi, visit, bobo, sabi ko sa kanya.
Oo nga.
Gina?
Smile!
Nakaano na?
Ah.
Nakaano na?
Oh, smile!
May lang puta.
Smile!
Dive pare, dive, bilis!
Kayong...
Eh, gusto mo
Is
Bilis, dive!
makatot na.
Ang baba-baba.
Ah! Mga.
Mm. Ayun, dali. Ay, gay, dyan na lang tayo bumaba.
Dapat lagay tayo ng hagdanan natin. Para hindi na tayo maghirap yan. Ayusin ko muna itong mga pananim.
Bago. Di i o ganyan. Bago.
Uy, may pala tayo dito, Gar.
May pako pa naman to.
Di ba hawak niya?
Yeah.
Papa, mm,
Sinilas na ako.
Sige.
tuso.
Doon pa ako. Huwag yan, no, yan. Kung walang pa ako.
Huwag na ta. Natatakpan.
Ay! Mm.
Tree house?
Ako na natin.
Ay, alis dyan.
Di ba tree house gagawin natin?
Hmm.
Duyan ang gagawain natin?
Hawakan mo to.
Duyan! Akot!
Hawakan mo to.
Lagay tayo ng duhay dyan.
Ako na lang!
Ayusin mo ah, huwag mong patayin.
Yeah. Ako na lang nga, sabi niya. Eh! Leko ko ni eh!
Kaya mo. Uy, wag na kayo mayalam dyan kasi nung humawak kanina. Ayusan nyo ah. Ayusin nyo, ayusan nyo nyo. Para,
Ah, ay, sorry. Sorry, may panan.
Yo, alis ka na, makita ka!
Panan. Saan? Ayun na.
Yo, alis!
Pa, ay.
Makita ka!
Kaka ng mga pananim ta.
Di, bitawan mo kamay ko!
Diyan. Oh.
visit na na na
Alis dyan ah.
Wait, lagay ko na ito dito, oh.
Alis dyan, Yuan.
Alis kayo!
Ganyan. Bago.
Tumaas kayo. Ang tumataas lang muna. Bago ka bumaba.
Ganyan, patay.
Satu! Talim!
Hindi, ganyan talaga yan.
Oh, eh! Eh. Uy, nakaakyat si Dian!
Saan?
<laughs>
Baba. Naod.
Baba. Diyan.
Hawakan mo, tuti!
Ay!
Ano yun?
Okay.
Dapat ang aakyat dito, marunong lang ha.
Orang. Diyan.
Anong urong? Marurong, hindi urong.
Ano naman? Doon, bilis. Okay. Na, patas, tut.
Ah.
Unan ko ata.
Bala.
Sige, unan ko na lang. No. Pagkan ko muna.
Sabit.
Aakyat ako.
Oh. Uy, tama na yan. Lapag mo na yan.
Magda magdagyan na kayo sa taas ng mga kahoy pagpatagan.
Umali na!
Ito nga, pre. Kunin mo ito, pre.
Eh!
Ay, si ano lang.
Maiyak ka ata. Hoy! Na! Re!
Okay dyan.
Ha? Patas!
Ato, tinila ko.
Kuha lang ako kahoy, ah.
Ano naman yan?
Kuha lang ako kahoy.
Oh, Jack, maalis ka! Jack, maalis ka! Okay na?
Uy, tama na yan.
Hindi pa. Smile! Ah, ano na? One, two, three, smile! Okay, okay na? Oh! Okay.
Ay, ako na yan.
Yo, yung pala.
Ni atak.
Na.
Ako akyat. Yeah.
Kailangan natin ng maraming kahoy.
Yes.
Kung gagawa tayo.
Aakyat siya. Ato, eh. Bal! Bal!
Kita nga hindi sa dulong boss. Ha?
Patas.
Huwag mo ayan, kami pasok.
Di, picturean kita. Smile!
Ay, ka!
Waki!
Gargar mo. Tamik. Na, tamik ka lang ha. Yan.
Okay na.
Magsarap na nga lang kasi ang ingay mo.
Okay na, di.
Okay na yan.
Nakapag-voice.
Pinicturean ko na.